Hi mga kamami! Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Kumusta na kayo mga kamami? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Sa araw na ito mga kamami, meron na naman akong gustong ibahagi sa inyo or gustong i-share dahil ito po ay napakaganda. Sa pagre-research ko po sa dalawang ito ay talaga pong napatunayan ko na napakaganda po pala kapag ito ay sinama natin sa ating mga skincare routine. Yung mga isinali natin sila sa ating pagpapahid sa ating balat. Opo. So, bago po ang lahat, please like and subscribe to my channel, Mommy Lea Vlogs. At huwag pong kalilimutan i-click ang bell button para ma-update ko po kayo sa mga susunod na video. So mga kamami, ang isa pong gusto kong i-share sa inyo ay ang pinaghugasan po ng bigas ay napakaganda po pala na isali natin siya sa ating uh, skincare routine. Opo. Y- yung pinaghugasan po ng bigas ay gawin nating uh, facial wash or panghugas ng ating mukha. Opo mga kamami. So, yung bigas po, binababad ko siya ng thirty minutes to one hour. Tapos po, doon po, pagkatapos po ng one hour or thirty minutes, ay gagamitin ko na po yung pinaghugasan ng bigas. Ito po siya mga kamami. Yan mga kamami, papakita ko sa inyo kung paano ko ginagamit ang pinaghugasan ng bigas. Ngayon kung hindi ako ang nagsaing, wala akong nakuha sa pinaghugasan ng bigas, nagbababad ako ng konting bigas. Ayan po, may tubig siya. So, ayan. Mahigit isang oras ko na siyang binabad. So, pwede na natin siyang gamitin mga kamami. So, syempre, ihiwalay natin yung pinaghugasan. Ayan. So, So, itong natirang bigas, mamaya ay isasama ko doon sa isasaing namin para mamayang gabi. So, walang masasayang mga kamami. Ang tubig ng bigas or pinaghugasan ng bigas, ito ang ginagamit ko kadalasan na pang facial wash, panghugas sa mukha. Opo. Ganito ko po siya ginagamit, oh. Ayan mga kamami. So, after that po, syempre, doon ko i-apply yung isang product na nireview ko tapos gagawin ko na siya ng content na kasama ang pinaghugasan ng bigas. See you later!
Mga kamami, nakita po ninyo na yung pinagbabarang ko ng uh, bigas dahil hindi ako nagsaing, natapon ni Mister yung pinaghugasan ng bigas ay nagbabad na lamang po ako ng konting bigas. Tapos kanina po nga ay pinakita ko sa inyo na yung pong sabaw niya ay aking pinanghilamos sa aking mukha. So mga kamami, ano nga ba ang makukuha nating benefits sa pinaghugasan ng bigas? Opo mga kamami, ito po ay ang anong benefits nga ba ang makukuha ng ating balat sa pinaghugasan ng bigas? Naglalaman ito ng antioxidant. Ayon sa nabanggit, ang bigas maging ang tubig mismo ay nagtataglay ng antioxidant properties. Mayroon itong anti-aging properties at nakakatulong ito na paginhawain ang irritation at inflammation sa ating balat. Tumutukoy ito sa starchy liquid na natitira pagkatapos uh, hugasan ang bigas or pagkatapos maibabad ang bigas. Ang rice starch ay bumubuo ng seventy-five percent to eighty percent ng grain weight. Narito ang mga sumusunod na bumubuo. twelve percent tubig, seven percent protina, three percent taba, three percent fibers, mga bitamina, bitamina B, C, and E, and minerals. Ayan po mga kamami. Ang bitamina at minerals ay tumutulong sa promosyon ng pag-unlad ng ating skin cell. Naglalaman ito ng antioxidant kung saan ang mga ito ay nakakatulong sa pagprotekta sa, uh, sa balat mula sa pinsala. Ang inositol ay isang antioxidant taglay ng bigas at ito ay nagtataglay ng antioxidant activity bilang vitamin C. Opo mga kamami. So yung kasama ng uh, pinaghugasan ng bigas, ano ba ang, ang ipinartner ko doon o itinandem? Ito po siya mga kamami. Nabili ko po siya sa TikTok Shop. Ito po siya mga kamami, si Rice Serum. Ayan po mga kamami. Ito po nga ay nabili ko sa TikTok Shop sa halagang one hundred sixty-two pesos. Sa TikTok Shop store, Mosi P H. Yun po ang kanyang store mga kamami. So dito mga kamami, nakalagay dito, Rice Beauty Tender Skin Essence. Ayan po. Tapos dito naman po sa Dito po sa harap, ganun din po ang mga kamami. Rice Skin Beauty Essence. Tapos mga kamami, dito nakalagay sa baba dito, ang nakalagay dito ay Moisturizing Skin Rejuvenation. Ayan po. Tapos dito naman po ay Rice Tender Skin. Ayan po mga kamami. So ito po ay meron siyang fifteen milliliters. So malaki na po siya mga kamami. Tapos naman po dito mga kamami, nakalagay po dito, <laughs> ay sorry po, nabulol. Nakalagay po dito mga kamami, ayan. So babasahin ko po siya sa inyo. Ang nakalagay po dito ay characteristic of rice, hydrating, de- delicate. Tapos naman po yung isa ay improve skin texture. Tapos yung isa naman po ay pampering skin. So napakaganda po ng skin, ah, ng serum na ito, ng rice serum na ito. Dito naman po mga kamami. Ayan po mga kamami. So ipapakita ko po siya dahil buy one take one. Da <laughs> sorry, sorry po. Dahil buy one take one ko siyang nabili mga kamami. Itong isa po ay hindi pa nabuksan, pero ito po ay nagamit ko na. Nakaganyan po siya, oh. Ayan. Tapos, ito po, ang lalagyan po niya ay bottle. Uh, babasagin po, hindi siya plastic. Tapos, ang itsura po niya ay ipapakita ko din po siya sa inyo. Ayan. Ayan po. Watery po siya. Hindi po siya malagkit mga kamami kapag ipinahid po ninyo siya sa inyong balat. So, dito naman po sa serum mga kamami, niresearch ko din po siya kung gaano ba siya kahalaga na isama natin siya sa ating skincare routine. Meron po akong um, isinulat dito na napaka-importante din po malaman natin pare-pareho. Ano nga ba ang benefits na maibibigay ng serum sa ating balat mga kamami? Ito po siya mga kamami. By using a serum, your skin will be more radiant and full of colors. It be less dry and fine lines and wrinkles and simply look smoother. Yan po ang gagawin ng serum sa ating balat mga kamami. So mga kamami, ako po dati hindi ko alam at hindi ko rin maintindihan kung bakit kailangan natin uh, gumamit ng serum sa ating balat. Siyempre po sa, sa katagalan, dahil gumagamit na rin po ako dati ng mga serum, nagre-research po ako, patuloy po akong naghahanap ng, ma- ng mga kasagutan sa mga tanong ko. Sa sarili ko pong tanong na minsan dahil hindi naman po ako expert, so kailangan ko pong mag-research para malaman ko po kung ano nga ba ang benefits na makukuha ko sa paggamit ko ng serum. Although marami na rin po akong nireview mga serum, syempre ito po ay kakaiba sa lahat dahil po ito ay Rice Skin Beauty Essence. Ito po ay serum na merong ingredient na rice. Opo. So mga kamami, ganito ko po siya ipinapahid sa aking balat. So ipinakita ko po siya sa inyo kung paano ko siya uh, ginamit, pinanghugas sa aking mukha. So nakita po ninyo doon na hindi po ako gumamit ng sabon dahil uh, para po sa akin, kapag ginagamit ko po o pinanghuhugas ko yung uh, uh, pinaghugasan ng bigas, para po sa akin ay mas mabuti pong hindi po ako gumamit ng sabon para po na sa ganoon ay ma-absorb ng aking balat kung ano man yung benefits na pwedeng kuhanin ng aking skin sa pinaghugasan po ng bigas. Opo. So mga kamami, ilalagay ko po siya sa aking mukha. Ayan po. So siguraduhin po natin mga kamami na ma-spread natin mabuti sa ating face. Ayan. Alam po ninyo, napaka-watery po niya. Wala po kayong mararamdaman na may pinahid kayo na serum sa inyong balat. Dahil po pagkalagay po ninyo sa inyong balat, talagang watery po ang ano niya, consistency niya. Ipahid lang po ninyong maigi at spread sa buo ninyong mukha. Tapos po, ayan, ang dali po niyang mag-dry sa balat. Ang dali po, mga kamami. Ayan po. Nag-dry na po siya sa aking balat. Ayan. Wala na po kayong makikita parang basa ang aking balat. Ayan po mga kamami, ganito po kaganda ang rice serum na ito mga kamami. So mga kamami, syempre yung iba natatakot uh, gumamit. Baka hindi mahiyang. So syempre po lahat naman po tayo ay natatakot na sumubok o bumili ng product na hindi naman natin nakasanayan na gamitin. Pero kung lagi po tayong natatakot, paano po natin malalaman na maganda pala ang maidudulot niya sa ating balat? So ito po, uh, binili, nabili ko po siya, ay na-deliver po siya dito sa, sa amin ay nung June seventeen, last month pa po. So ano na tayo po ngayon ay July five. So may more than two weeks na po ata ko na siyang ginagamit. Pero sa more than two weeks or, or more three weeks, may mga maganda na rin akong nakikita sa aking balat dahil dati po kasi dito, yung aking um, wrinkles or yung kulo, yung parang may fine line ako dito, medyo nabawasan po ng konti. Opo, magbuhat ng ginamit ko siya. Pero hindi ko naman po sinasabi na lahat ng mga wrinkles natin ay kaya niyang alisin sa isang gamitan lamang po. Wala pong ganoon mga kamami. Siyempre po kung ipagpapatuloy po natin siyang gamitin araw-araw at kapag naubos siya at, at o-order ulit tayo para nang sa ganoon ay tuloy-tuloy ang paggamit natin uh, serum sa ating balat. So doon po talaga lalo tayong magkakaroon ng uh, magandang resulta dahil po hindi natin siya hinintuan. Pero syempre mga kamami, disclaimer lamang, iba-iba pa rin po ang ating skin type. Depende pa rin po sa ating balat kung paano niya tanggapin ang ipapahid nating serum, kung ito ba ay tatanggapin niya or hindi po. So depende pa rin po yan sa pagtanggap ng ating balat mga kamami. So mga kamami, i-remind ko po ulit kayo na huwag pong kakalimutan magpahid ng sunblock kahit ano pang mga skincare product na pampaputi ang ipapahid natin. Kung hindi tayo maglalagay or magpapahid ng sunblock sa ating balat, lalong-lalo na po ay panay tayong nasa outdoor, madalas tayong nasa labas ng bahay. So madali pong mangitim ang ating balat kung hindi po tayo nakapayong at wala po tayong ipinahid na sunblock. Yun lamang po ay paalala mga kamami. So mga kamami, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga nanonood po ng aking mga video, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong pagsuporta sa aking YouTube channel. Marami pong salamat sa inyong lahat. God bless us all po. See you next vlog. Bye!